Kumusta mga kausap? Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Ito po si Sir Ababa na nagsasabi, be enlightened and awakened for truth. Know the truth and it will set you free.
Mga kausap, atin po ngayong ipagpatuloy ang ating napag-usapan noong nakaraang video patungkol po sa paglilibing. Kung ano ba ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa paglilibing ng isang yumao, mabuti man o makasalanan. Ang unang nabanggit sa Bibliya patungkol sa paglilibing ay ang pagkamatay ni Sarah na kung saan bumili nga si Abraham ng lupa na may isang yungib at doon niya siya inilibing. Sunod kay Sarah, si Abraham inilibing din mismo sa kung saan inilibing ang kanyang asawa na si Sarah. Mababasa po natin sa Genesis Kapitulo dalawampu't lima talata siyam hanggang sampu. Narito ang sabi, At inilibing siya ni Isaac at ni Ismael na kanyang mga anak sa yungib ng Macpela sa parang ni Efron, na anak ni Suhar na Hitiyo, na nasa tapat ng Mamre, sa parang na binili ni Abraham sa mga anak ni Het. Doon inilibing si Abraham at si Sarah na kanyang asawa. Pangatlo, si Deborah na yaya ni Rebeka. Mababasa natin sa Genesis Kapitulo tatlumpu't lima, talata walo, at ang sabi, At namatay si Deborah na yaya ni Rebeka at nalibing sa paanan ng Bethel, sa ilalim ng ensina na ang pangalan ay tinawag na Alon Bakot. Pang-apat, si Raquel na asawa ni Jacob. Mababasa natin sa Genesis Kapitulo tatlumpu't lima, talata labing-anim hanggang dalawampu. Narito ang sabi, At sila'y naglakbay mula sa Bethel, at may kalayuan pa ang upang dumating sa Efrata, at nagdamdam si Raquel at siya'y naghihirap sa panganganak. At nangyari nang siya'y naghihirap sa panganganak, na sinabi sa kanya ng hilot, Huwag kang matakot, sapagkat magkakaroon ka ng isa pang anak na lalaki. At nangyari nang nalalagot ang kanyang hininga, sapagkat namatay siya, ay kaniyang pinangalanang Benoni, datapwat pinangalanan ng kanyang ama na Benjamin. At namatay si Raquel at inilibing sa daang patungo sa Efrata na siyang Bethlehem.
At nagtayo si Jacob ng isang batong pinakaalaala sa ibabaw ng kanyang libingan, na siyang batong pinakaalaala ng libingan ni Raquel hanggang ngayon. Ayan, malinaw pa rin po mga kausap na inilibing nga ni Jacob ang kanyang mahal na asawa na si Raquel. Nilagyan pa nga niya ng isang palatandaan na bato na magsisilbing alaala niya sa kanyang asawa. Ano sa palagay niyo mga kausap? Kaya niyo bang makita na sunugin ang iyong minamahal upang ang kanyang abo ay pwede mong dalhin kahit saan? Pero sa kalaunan ay palilibing mo rin naman. Mag-comment lamang sa baba mga kausap.